Ako si Aldrin, second year architecture student sa isang universidad sa Maynila. Tahimik akong tipo. Mas gusto kong mag-isa. Gumuguhit, nagbabasa, nanonood ng mga lumang horror films habang umiinom ng kape. Noong magsara ang luma naming dorm, napilitan akong lumipat. Gusto ko sana ng bago at moderno, pero sobrang mahal. Kaya pumayag na ako sa lumang dormitoryong ito na tinatawag nilang Domus Regina. Mura, walking distance sa campus, at may libreng tubig. Pero may isang kondisyon, walang lalapit sa silid 309. Hindi ko agad sineryoso. Akala ko folklore lang ng mga estudyanteng napagtripan. Biro lang, siguro may ex na nagpakamatay o professor na biglang nawala. Typical urban legend. Pero hindi ito kwento lang. Hindi ito gawa-gawa lang. Una kong gabi sa dorm, malakas ang ulan. Yung tipong parang sinasampal ng hangin ang mga bintana. Habang inaayos ko ang gamit sa silid 311, napansin kong halos wala ng ibang tao sa floor. Dalawa lang kami, ako at ang nakatira sa 307, at sa pagitan namin, ang pinakakilalang kwarto sa buong dormitoryo, silid 309, may luma at kupas na papel na nakadikit sa pinto nito. Bawal pakialaman, may iniwan. Habang pinagmamasdan ko ito mula sa peephole, parang may liwanag na sumisilip mula sa ilalim ng pinto. Ilang saglit lang, may tumapak. Basang paa, paalis papunta sa direksyon ko, pero wala akong narinig na pagbukas ng pinto. Kinabukasan, tinanong ko si Tita Marites, ang caretaker. Sabi niya, "Huwag mo na lang pansinin ang 309. May mga kwarto talagang hindi para sa tao." Sinubukan kong maging busy, pero gabi-gabi may mga tunog, kaluskos, tila may gumagapang sa hallway. Boses na parang nag-uusap pero hindi mo mawari ang sinasabi. Minsang gabi, nagising ako sa tunog ng pagbukas ng pinto. Hindi sa kwarto ko, kundi mula sa 309. Nang sumilip ako, sarado pa rin ito. Pero may basang papel na nakasiksik sa ilalim ng pintuan ko, wala akong kasalanan. Sinubukan kong hanapan ng paliwanag, baka prank ng kapwa boarder. Pero hindi ako nakatawa. Luma ang sulat. Parang mula sa lumang typewriter. May mga patak ng dugo o kalawang. Habang tumatagal, nagsimulang magkaroon ng impluensya ang kwarto sa akin. Nakakapanaginip ako ng lalaking nakakadena.
Umiiyak. Umiiyak siya habang pinupunit ang sariling kuko, kakakalmot sa pader. Sa panaginip, ako raw ang susunod. Dumating ang isang gabi, Sabado, na sobrang tahimik ang buong dorm. Umuulan, brownout. Ako lang mag-isa sa floor. Biglang tumunog ang doorknob ng 309. Hindi umikot. Nagnginginig ito. Parang may pilit bumubukas. Sinigawan ko, "Sino yan?" Walang sagot. Lumapit ako. At sa di ko maintindihang dahilan, tinapat ko ang tenga ko sa pinto at doon ko narinig ang sarili kong boses, "Aldrin, tulungan mo ko." Muli, kinabukasan, kinausap ko si Kuya Nando, ang matandang janitor. Tahimik siya. Pero nang mabanggit ko ang silid 309, nagsindi siya agad ng yosi. May batang lalaki dati. 80s pa yon, aktibista, inaresto ng militar, pinatago siya rito ng mga gwardya pero hindi na siya nailabas. Tinatago ng university noon, isa sa mga dirty secrets. Anong nangyari sa kanya? Tanong ko, hindi na nakita, pero minsan may amoy na nangangamoy patay tuwing gabi. May naririnig sa loob. At ang matindi, may mga estudyante raw na ginagaya ang boses ng iba para makalapit sa pinto. Ginagaya? Oo, hindi sila tao. At kapag pinapasok mo, hindi ka na lalabas. Ilang linggo na akong hindi makatulog. May gumagapang gabi-gabi sa kisame. Sa banyo, biglang mawawala ang refleksyon ko sa salamin. At tuwing madaling araw, sinusulat ko ang pangalan ko habang tulog. Araw ng Miyerkules, nakita kong bukas ang pinto ng 309. Hindi ko na napigilan. Pumasok ako. Madilim. Amoy kalawang. May lumang kama sa loob. May kasangkapan pero puro alikabok. At sa sahig, mga ukit na pangalan. 1,000 pangalan. Kasama roon ang pangalan ko. Biglang sumara ang pinto. Mula sa sulok, may aninong lumapit. Nakalubog ang mata. Nakanganga. Umiiyak. Boses na tila sumisigaw pero walang tunog. Itinuro niya ang dingding. "Pakawalan mo kami." Sa oras ding yon, biglang bumukas lahat ng drawer. Lumabas ang mga lumang ID, lumang litrato. Mga estudyanteng nawala. Lahat nakatala, nakaukit. At sa sulok ng dingding may larawan ng kwarto, silid 309. At sa ilalim nito, ang lahat ng pumasok, bahagi na ng haligi. Umatras ako pero hindi ko na mabuksan ang pinto. Naramdaman kong may kamay na humawak sa binti ko. Isa pa sa braso, isa pa sa batok. Sumigaw ako. Pagdilat ko, nasa klinik na ako. Sabi nila, may nakakita raw sa akin na tumatakbo palabas ng dorm, duguan ang paa't kamay. Ako lang daw mag-isa. Pero pagbalik nila sa dorm, sarado raw ang 309.
At wala raw 309 sa master list ng floor. Pag-uwi ko, inabutan ko ang bag ko sa kama. Pero may bago roong papel. "Salamat sa pagbisita, Aldrin. Sa susunod, ikaw na ang bantay." At mula noon, tuwing alas 3 ng madaling araw, bumubukas ang pinto ng 309. Pero ngayon, ako na ang nakatayo sa loob. Inaabangan ang susunod na maglalakas loob. Naranasan mo na bang tumira sa dorm na tila may tinatagong lihim? O may kwarto ba sa eskwelahan nyo na hindi pwedeng galawin? Ikwento mo sa comments. At tandaan, huwag basta bubuksan ang pintuang hindi mo alam kung kanino. Like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong hindi mo gugustuhing danasin.